Malaki ang ambag ng mga naging state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa foreign direct investment ng bansa, pati na rin sa pagbaba ng unemployment rate noong nakaraang taon. Ayon yan sa ulat na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas kung saan sakop nito ang Enero hanggang Nobyembre twenty twenty-three. Lumago ng limampu porsyento ang gross placements ng equity capital sa sektor ng manufacturing. Sinundan ito ng sektor ng real estate na may labinlimang porsyento at financial and insurance na merong labindalawang porsyento. Tumaas naman ng twenty-seven point eight percent o abot sa tinatayang one billion U S dollars ang year-on-year net inflows ng foreign direct investment ng Pilipinas noong Nobyembre twenty twenty-three. Mataas ito kumpara sa eight hundred twenty million U S dollars sa kaparehong buwan. Isa sa mga halimbawa ng foreign direct investment na naisakatuparan ay ang Infinivan Domestic Subsea Submarine Cable Project na nagkakahalaga ng six hundred forty-nine million pesos na nairehistro sa Board of Investments noong Disyembre twenty twenty-three. Para kay D T I Secretary Alfredo Pascual, pananatilihin nila ang momentum na maisakatuparan ang lahat ng investment pledges na nakuha ni Pangulong Marcos Junior sa kanyang mga pagbisita. Anya, mahalaga ang bawat pagbisita at ito ay naglalatag ng pundasyon sa pagkakaroon ng investment opportunities na magreresulta sa pagdami ng trabaho para sa ating mga kababayan.